Hello guys, good afternoon. Ayan ang ano dito, oh, gamit na solar para makakuha ng tubig dyan sa balon. Ayan, oh. Ang lapad. Ayan, oh.
Ako talaga?
Diyan ang balon, oh. Diyan ang balon. Yan, yan, nakabakod na yan. May blue tubo ng tubig. Tapos yun, oh, yun parang, ewan kung ano yun, kung sa kuryente parang, ewan ko ano tawag yan. Grind connected. Tapos diretso dun sa ano na yun, sa tangke. Tapos mula sa tangke na yan, siya magsusupply sa mga bahay-bahay. Tapos yun namang walang tubig sa bahay, walang hose na nakadiretso sa bahay, doon mismo sa kanto na yun, sa gilid ng pinaka-highway. Doon nag-iipon-ipon ang mga tao para mag-igib. Pero nasira nga, kaya lahat ng mga tao ngayon nag-iigib na lang sila dyan. May mga dala silang tabo. Yan ang tindahan ng pinsan ko. Lagi ako nakatambay dyan, nagko-connect sa kanilang piso wifi. Yan ang uso dito. Mas maganda pa kasi yan kaysa maglo-load ka. Yan ang mga tanawin dito sa Bicol. Yan, mga kapitbahay nila. Yan. Yan, mga kamag-anak ko yan. Yan, yung green na bahay. Yan ang bahay nitong may-ari ng wifi. Tindahan lang nila yan. Kaya masarap dyan tumambay kasi nipa ang bubong. Pero ayun ang bahay nila, yung green. Ayan. Ganda, di ba? Sarap dito magtambay. Lagi ako dyan nakatambay. Daming bulaklak. Bulaklak, ayan. Yan ang mga bulaklak. Papaya. Yan ang bahay nila. Ay, dami niyan mga stock na palay dyan sa loob ng bahay. Sako-sakong palay. Ayan, oh. Papaya. <laughs> Yan, oh. Tingnan niyo ang palay, oh, sa loob ng bahay. Ayan, oh. Sako-sako ang palay nila dyan. Tapos may mga tanim din silang mga talong. Minsan sawang-sawa na sila dyan sa anim na puno ng talong na yan. Nagbebenta pa sila. Ayan, tingnan niyo, may mga bunga. Mga bunga ang talong nila. Tapos may luya. Ayun. Tapos ito, ampalaya, oh. Yan. Yan, ang haba ng bunga, oh. Yun, oh.
Ang hahaba ng bunga ng papaya. Ayun, oh, may mga bunga ang talong nila. Ayun, oh. Yan. Yan ang ano, luya. Talong. Ayun ang bunga ng talong, oh. Yan ang buhay dito sa probinsya. Yan. Yan, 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 yan.